Ngayong umaga, 'di ba, ramdam nyo naman, hassle talaga kasi para sa mga motorista pag tag-ulan, lalo na kung motorsiklo naman yung dala mo.
Sobra, oo.
Oo, 'di ba?
Eh, pero kung kating-kati pa rin kayong bumiyahe, baka pwede sa inyo itong trip ng isang motorcycle rider.
Oo.
Ang napili kasi niyang ruta, bahay loop.
Pero tignan nyo naman yan, ha, safety first pa rin ang rider kahit sa bahay lang naman ang ikot ng kanyang motor at kahit hindi pinadulas ng ulan ang dadaanan, dahan-dahan pa rin siyang nagpatakbo habang umiikot sa sala at kusina.
Biro ng uploader, kayang-kaya niyang ubusin ang full tank sa loob ng bahay. Pero tipid naman daw siya sa ibang gastusin. Kung gusto nga naman niya kasing magkape, pwede na lang siyang magtimpla sa kusina.
Oo nga naman, biro pa nga ng ibang netizens eh. At least nakaiwas daw sa traffic si Kuya, hinamon naman siya ng ilan na humarurot daw sa loob ng bahay. Pero sabi ng uploader, mahirap nang sumemplang sa sofa.
<laughs> Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.